Ang tawag?
Chicken wings.
Tayo dito sa senior. Silipin natin. Pagod na pagod na siya. Ayan.
Shout out pala yung matanda, nagpapahilot lang kasi pagod na siya. Tatay Doming Del Monte. Nagpapahilot lang kasi pagod na pagod na daw siya.
<laughs> Kaya guys, seryosohin natin yan kasi trabaho tayo. Pero hindi pa ito tatanggalin. Medyo sa tao. Ah, guys. Baklasan. Baklasan muna ko ng paano sa biga lang muna. Biga lang muna para bumigay. Saka na lang mag ano. Wala ka na akong kain. So guys, dahil marami pang ano, puro biga pa lang at saka ano, sa halos <laughs> saka ano, mga poste, yung siruho. Panel mga guys, dito sa kulong natin yung binuhusan natin kahapon. Tingnan natin. Ano na ngayon lahat eh. Oh. Hindi natin nakakita. Di bali, ito na, nandito na siya eh. Kahit isang poste lang. Kahit isang poste na lang. Maano natin. Tingnan natin. Yung isa naman guys, yung inaano yung nire-repair niya yung mga butas-butas para malimpyo.
Di habang may nagnanakaw, di.
Ano ba yun? Okay guys. Oh, may problema ata guys. May nawala. Pakinggan natin sila. Ano? Saan ka ba? Oy!
Dito tayo sa part ng panel. Oh, ulog na to. Oh. Tanaw natin yung ano. Oh. Guys, natin dito guys. Ayun. Oh.
Hindi, bayaran na natin. Pinalagay ng 10 talim.
Yan.
Pera-pera mo yan. Ano naman tayo sa kaltasan eh. Yung dami ng tao sa taas.
Ay, rotary pala yung nawala. Pero nandyan na, na-misplace lang yun. Okay na, okay na guys. Ayan na tayo. Dito naman tayo sa mga ating pagtanggal ng panel na ano, kulom. Almost tapos na guys. Yan na. Yan.
Ako, dapat.
Guys. Sabi itong isa. Ayan. Mabilis lang magtanggal. Mahirap ang pagkabit. Kaya inaano niya, kailangan makinis. Para pag ano, pag masilya, hindi masyado makapal. Manipis lang. Tapos nito guys, mag-ano na ulit. Yan. Oh, tapos na no. Ito na lang. Last one. Ayun, tapos na. Tanggal na lahat.
Oh, abot-abot na natin ang tuhod.
Almost tapos na. Yun, tinatapalan ng ano ha, ng makinis. Tingnan natin guys, tingnan natin. Ayan o, natapalan ni Berting. Medyo yung para makinis. Pakinisin mo yan. Bako-bako. May butas-butas.
Konti.
Baka si Balata gumawa eh. Si Bal ang problema dyan. Ano dyan si Bal? Expert sa mga butas-butas. Pag tawagin, ano, pag butas-butas, tawagin lang si Bal. Malupit yun. Yeah guys. Tapos na oh. Magbaklas na ng panel guys. Kaya na babaklas din sila sa baba. Sa Cerro, Biga. Pero dito sa mga, ay, sa slab, hindi pa pwede guys. Kasi pag nag-slab na sila doon sa taas, pang roof deck, yung Tatanggalin na to para magamit doon. Ibabawas lang sila ng tukod sa ngayon. Pero mga pakyawan ito na. Okay na sila. Buo na lahat. Okay. Singit natin itong ating ano, ating video na to, ating episode. Pangtanggal ng mga panel. Okay guys. Balik tayo ngayong hapon uli. Ano naman, yung butas-butas sina ano, medyo malinis na guys. Ayan.
What's up, guys? Sa ano yung nasa
So guys, medyo malapit na matapos eh.
sa ano nasa ibang bansa na ano yung trabaho ko. OFW na ano yung ate kong ano.
Ano?
Ito nga, nakita sa account ng anak ko sa anak ko niya. Oo, saglit lang.
Sinday.
Ano yun?
May kinikwento tong isa eh. Pinakinggan ko lang. So guys, balik tayo sa ating topics na to. Medyo wala nang tao rito guys, oh. Nabaklas na lahat yung mga ano, panel sa kulong. Oh. Nandiyan na sila sa baba. Nagbabawas sila ng tukod. Bawas tukod lang sila. Ayan. Yung panel naman, binabawasan dun sa biga. Medyo malinis na. Wala pang ano. Wala pang, hindi pa tayo magbibiga ata eh.
Well,
Ayusin muna yung baba.
Sir Will.
Matapos.
Kailangan nagkakaroon.
Baka magkaano, dumating yung deliver natin itong mga panel eh. Yung mga precast. Medyo mabigat yun kaya kailangan natin sila. Medyo wala na tao sila. Pero puntahan natin yan sa baba. Nandito lang yung mga mason. Nire-repair yung mga butas-butas na medyo ito yung mga ano, yung poste para kuminis, para hindi mahirapan magmasilya yung pintor. Kung ano lang, manipis lang. Masipag to eh.
Sipag mo ako.
Yan, malinis na guys. Pa isa. Si ano, si Berting. Yan. Ganon din ang ginagawa. Ni-repair niyan guys. Okay, baba na tayo guys.
Ay?
Baba na tayo. Doon tayo sa ano, sa ayun oh, sa likod. Oh. Ganda nga dito, hindi masyado mainit eh. Yan guys.
Ito, dalawang grupo, ito isa, pangalawa doon. Yan ang dalawang grupo. Nakatapos na silang doon. Nakatapos na sila. Tapusin to, siguro mga 2 araw to guys. Pagtanggal dito sa biga, tatanggalin, pero tukod babawasan lang. Hindi pa naman tatanggalin lahat yan eh. Kabago-bago pa lang, wala pang 1 week. Ilang araw pa lang, tatlo. So, dito tayo sa isa. Dito kabila pala. Mula doon pala sa kabila. Dito ano pa lang natanggal nila. Oh. Mula doon sa dulo. Wala pa kalahati. Yan. Dalang mga ano to, 2 araw nga guys. Huwag na natin tapusin ang ano. Shortcut na lang natin yung ano, yung ating video. Kung tatagalan tayo, shortcut na lang. Ito yan. <laughs> Gabay. Yung mga ano natin yan, mga gwapo. Gwapo natin yan, mga ano. Yan. So guys, yan, tapos na dito. Oh. Yan. Kabila. So guys, dito inipon-ipon nila yung ano, size sizes. Lahat ng ibang sizes, 45, doon nilalagay yung iba. Para pagkuha, hindi masyado alam nila kung saan sila kukunin. Yan. O, paano guys? Yan. Okay. Ito na lang. Okay. Okay guys. Thank you.